One, two, three, come on!
Hello guys! Good morning, good morning! Pambansang pagkain ng sa Middle East, guys. Yan, mahaw ta guys, mahaw ta, mahaw. Good morning, good morning. Kumusta, kumusta? Ayan, mahaw ta. Indomie, kamatis, itlog. Ayan, pares ang kubos. Hey! Tadadam! Kain ta kayo guys, kain na tayo, kain. Pamahaw, pamahaw. Mga ngayon is 11. Kahi naman ako ang naingon ako na ako ang kubos ay naingon okay lang. Kahunit ba? Oh. Ayun, mahaw to guys. Muni pamahaw na mo diri. Ang pambansang pagkain ng OFW. Relate ito ng mga OFW guys. Mahaw, mahaw. Init man. Ang kaapang ba? Akong kubos puting gahi ah. Wala, gahi ah. Ah. Hello, hello, hello guys. Good morning, good morning. Andito na naman ang inyong Inday Potot. Ayan, magpe-fix ako ngayon guys. Yung ginawa ko kahapon, ayan. Yung ginawa ko kahapon, ipipix ko na siya ngayon. Ayan. Ayan siya guys. Lagyan ko siya ng chocolate. Oh my God. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Charana, jen, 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 jen. Lagay ko siya dito. So, ganyan siya. Nagfi-fix ako guys. Nagfi-fix. Che, oh, diba? Tawag nito is bundok chok. Hello! Salamat, salamat, salamat guys sa inyong pagpunta. Maraming maraming salamat. Ayan. Mega, mega, mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Salamat, salamat sa always ninyong pag-support ni Inday Potot.
Ito yung i-fix ko ngayon. Ah, diba? Daghan tayo. Perteng daghan na.
Bagong
Ito na pagkalugon ako chocolate cake. Gahi na ko siya. Gikalog-kalog ang tahong ni Carla. Ayan, kumusta, kumusta guys? Kumusta, kumusta guys? Maraming, maraming salamat sa inyong pag-always support ni Inday Potot. Ngaway pa. Ngaway pa. Okay. Ayan guys. Salamat, salamat guys. Ayan. Salamat, salamat sa inyo guys. Sa always pag-support ni Inday Potot. Ayan, mega, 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 mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Ayan, bye-bye. Bye-bye guys. Ito na. Ayan, di pa ko tapos siya guys. Ayan, dito ko siya nilagay. Ayan, ayan. Ayan guys, bye-bye guys. Huwag kalimutan like and share and subscribe kung bago pa kayo sa bahay ko. Ayan, huwag kalimutan ang bahay ni Inday Potot. God bless, God bless sa natong tanan. Thank you, thank you, thank you for watching. God bless sa natong tanan. Bye-bye.